Hello guys, for today's video ay papasyal na naman tayo dito sa City Center at maggo-groceries tayo sa Interspar. Gagamitin natin yung ating gift check sa pagbili ng mga groceries dito sa Interspar. And dito na tayo. Papasyal muna tayo dito sa loob ng C-Center. Yung pizza, oh, sarap niyan. Papasok muna tayo dito sa New Yorker. Minsan madaming sale dito. Hmm, ang mura nito, three euro ninety-nine cents. Oh, three euro ninety-nine. Ang mura ng mga damit ngayon. No? Minsan may mga jacket dito naka-sale. Ito sa Sando, five euro. Ito, five euro. Napakamura na, oh. Huh? Pang winter na talaga to. Balahibo. Mabalahibo siya. Ganda. five euro. Oh. Murang-mura na, guys. Hindi ka lalamigin dito. Dati siyang twenty-five euro. Ito kaya. Ayan oh, five euro din, oh. Ah, grabe oh. Napakamura na nitong sapatos na to. Itong boots. Ayan oh, five euro na lang oh. <laughs> Dati tong thirty euro, thirty-five euro. Ayan oh. Parang pinamimigay na oh, five euro. Napakamura oh. Oh, pang winter to, guys. Ganda. five euro. Cents, oh. Oh. two euro ninety-nine cents, oh. Ito, jacket na hoodie, ten euro. Tapos dito merong five euro. Hoodie din, oh. Ayan, oh. Napakamura, guys, oh. five euro. Dati tong twenty euro. five euro na lang. Napakamura nito. Race by the Bay. Ito sanang green. Maganda tong green. Kaya lang ten euro. Antayin natin baka bumaba to.
Maging five euro. Antay-antay lang tayo. Next week, babalik tayo dito. Baka mas mura pa yan. Kasi pa-summer na kaya nagbababa ng presyo yung mga jacket. Ito, one euro, New York City. Bili tayong isa. Ayan guys, nakabili na naman tayo ng isang bonnet dito sa New Yorker, oh. one euro lang, isang piraso. Ayan. Ayan, dito lang yan sa New Yorker. Ngayon anis, pupunta tayo dito sa Sinsay. Ayan, Sinsay muna tayo. Ayun, sando, oh. Ang ganda ng sando na to. Cotton. Kano kaya to? Oh, four euro forty-nine cents. Pwede na. Kunin ko nga. Yan, saktong-sakto sa atin, large. Kunin ko na to. Magandahan tayo eh. Yan, four euro forty-nine cents. Pwede pwede na to. Kunin na natin. Para may sando tayo. Tapos bibili din tayo ng tsinelas. Bibili tayo ng isang tsinelas. Ito, size forty-five. forty-five. Tingnan natin forty-six. Para malaki ng konti. Ayun, laki naman na itong forty-six. forty-five na lang. Wala na kasi akong tsinelas. Ayan, pwede na to. one euro ninety-nine cents. Pwede na, kunin na natin. So ayan guys, nakabili na naman tayo ng tsinelas dito sa Sinsay at saka isang sando. O, di ba? Mura lang naman ito. Naka six euro forty-eight cents tayo dito sa Sinsay. Pwede pwede na. Yan guys, lalabas na tayo dito sa C Center. Pupunta naman tayo ng City Center. Alright. Lamig. Yan, no? City Center naman. Pupunta na tayo ng Spar. Mag-groceries na tayo. Yan guys, nandito na ako sa City Center. Pupunta na tayo ng Spar. Oh, tindahan ng gold, oh. Wala malata ng gold dito. Aurora. Ayun na yung Interspar, oh.
Let's go! Interspar, pasok na tayo. Kukuha tayo ng basket. Ayan. Alright. Let's go. Bili tayo ng Colgate. Ito, one euro ninety cents lang. Oh. two euro nine cents. Bili na rin tayo ng toothbrush. Ito, dalawang piraso. one euro sixty. Ayan, oh. Medium. Kaya kuha na tayong isa. one euro fifty-nine cents, oh. Green. Ayan, sandab, cream bar. one euro seventy-nine cents. Ayan, bibili tayo ng salata. one euro forty-nine cents. Ayan, zero point two kilos. Ayan, masustansya to. Sarap nito. one euro forty-four cents sa banana ang kilo. Kuha tayong isa. Ayan, oh. Number one, ninety-nine cents, apat na piraso. Alright. Ayan, one euro nineteen cents per kilo dito sa orange. Bili tayo. Kahit isang kilo lang or dalawa. Sarap to. Damihan na natin. Number one, two, five. one, two, five. Dalawang pindot pala. Ayan. Mandarina. Ito, ninety-five cents, no? point eight kilos. Uh, one euro fifty-nine cents per kilo sa bigas. Bibili tayo ng tatlo muna. Ay, apat. Apat na, apat. Hindi naman mabigat dadalhin natin eh. three. four. Apat na bigas. Hmm. Hmm. Konti-konti lang. Pwedeng pwede na yan for one week. Bibili din tayo ng sweet corn. Ayan, no? eighty-nine cents. Try natin tong tuna nila. Budget tuna. one euro thirty-nine cents. one hundred eighty-five grams. Subukan natin to. Ito na lang. Para mas madami.
Oh, ito na lang. Huwag na yung maliit. Talo tayo dito sa maliit. Yun na lang malaki. two euro thirty-nine cents. Ayan. Bibili na rin tayo ng gatas. Dalawang piraso. Ayan. Ay, grabe. Mabigat to, oh. Ano nga? Mabigat na naman na namin nabili. Ayan. point seven nine euro. Ayan, bibili din tayo ng six Croatian. Croatian Siliega. Ayan, one euro ninety-eight cents. Tikman natin to, oh. Yan, bibili tayo ng mani. two hundred fifty grams. two euro sixty-nine cents. Ayan. Ang dami ko nang napamili, oh. Nasa twenty na siguro to. Mga twenty euro. Wala, libre lang yan. Bigay lang ng company na eighty euro na gift check. Ubusin lang natin dito sa Spar. Ito na lahat ang mga nagastos ko sa pag-groceries natin sa Spar. Ayan, no? thirty-one euro ninety-two cents. Ayan. Okay na okay lang yan dahil bigay lang yan ng company na eighty euro. Ito, bigay ng company to. Uh, Interspar. Ayan. Yan, dami natin na pamili. Grabe, no? thirty-one euro ninety-two cents lahat-lahat. Ayan, napakabigat nito. Ayan, may groceries na tayo. Hindi na tayo gagastos ulit. Ayan. Salamat, A D Plastic.